8, 4, 67, ano sagot mo? 57, 20. Oh, Math!
Tanong.
Dahil mahina. Math!
Tanong.
73 plus 15 plus 29. No coaching sa inyo ha. Oh, Team Box Day, 10, 9, 8.
117. 117 final.
Oh, 117 is correct. Okay. Ayan na, 1 point na ha. Oh, ano na? Ha? Sabi ko pwede niyo siya tulungan eh. Oh, palit, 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 palit. Palit.
Pwede siya tulungan niya.
Palit. Oh, palit, palit kayo, palit kayo, palit.
Pwede siya tulungan niya.
Hindi, hindi pwede. Oh, oh, palit.
Oh,
Oh. Baba ang kamay, baba.
Hindi, alam mo yan.
Oh.
Kahit na matatalo tayo yan.
Oh. Yun nga yung ano niyo sa kanila eh. Kasi mas may edad kayo sa kanila. Huwag kayo magtutulungan. Pero sila pwede. Okay? Medyo unfair, no? Pero ganun talaga, bata to eh. Pero pag napatalo kayo, uuwi kayo naglalakad. Oh, alam niyo na. Uuwi kayo maglalakad. Ito na yung chance niyo para umuwi kayo may dala.
Ilan, boss?
Ano?
Ilan? Ilan?
Ang kailangan lang natin ay limang tamang sagot. Naan lang makalimang tamang sagot ha. 57, 22, 45. 10, 9, 8, 7. Ano sagot mo? 103 is wrong. Yung tanong ha. 57 plus 22 plus 45. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano sagot mo? Mali. Oh, time is up na sa'yo. Mali pa yung sagot mo. Okay. Ang tamang sagot ay 124. 57 plus 22 plus 45 is 124. Oh, 1 point sa Team Box Day at 0 points sa Team SG. Ano, sa dami nyo, nagkakagulo kayo, ano? Hindi nyo alam kung sino bang tamang sasagot sa inyo. Oh, ikaw, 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 ikaw. Matt! Uy, tulala ka eh. Nasa ka ba? Nasa laro ka na. Nag-iisip ka ba? Oh, Matt!
Ano?
Yan, 57 plus 33 plus 40. 67, 33, 40. Team Box Day, 10, 9, 8, 7.
40 final. 140 final. 140 final.
140 is correct. Okay, tama. O, 2 points sa kanila. O, sila naman yung unang, sila yung unang pumindot eh. Points. Wala, uuwi kayo maglalakad. O, o. Hindi, siya yung unang pumindot. Kaya siya yung merong.
140 sabi.
Hindi, yung final niya, 140. Pasan loob nyo. Aray ko. Matt! Ano ba naman?
Bibigyan na yata?
<laughs> 79 plus 27 plus 11. Team Box Day, 10, 9, 117 is correct. Oh, hindi yan sa'yo mapindot, oh. Oh, may buzzer tayo eh. Oh, kahit tama yung sagot nyo, hindi kayo nakapag-buzz. Uh-oh. Ilan na tama nyo? 3 points. Laban sa wala pang tama. 0 points para sa inyo ha. Lapit. Matt?
Ano?
Okay. 14 plus 37 plus 22. 4. Team Box Day, 10, 9, 8, 7, 6,
Siya kaya.
41. Ay, 63 pala.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Final answer.
Oh, still para sa inyo, Team SG1.
Kalimutan ko yung
14 plus 37 plus 22.
63.
10, 9, 8, 63 is wrong.
Final answer, 63.
The correct answer is 73.
Ito ko yung ano, ang huli. Ito ko yung pangatlo.
Isip muna, isip muna. Pag pumindot ka na, sumagot ka na, hindi ko na ulitin yon. Message nyo sa kanila, mga maliliit na kalaban nyo.
Gaya.
Wala, wala. O kayo, anong message nyo? Wala. Parang ano na, no? Nangangamay ano na. O, 0 points sa inyo, at 3 points naman sa Team Box Day. Uwi kayong luhaan. Matt!
Ano?
43 plus 27 plus 13. 43, 27, 13. Team SG1, 10, 9, 8.
83. Final answer.
83 is correct. Okay, 1 point. 1 point, Team Matt!
Ano?
16 plus 35 plus 20, 60. Team SG1, 10, 9, 8, 71 is correct. Ayun, umabol. Umabol, oo. Ah, hey, hey. Oo, oh, ano na. <laughs> Okay. 3, at 3, 2, 3, 2. 3 points para sa Voxdei at 2 points para sa SG1. Okay, Math. 97 plus 11 plus 22. 9. Team Voxdei.
130 final.
130 is correct. Oh, last na lang. Last point para sa kanila at sa inyo naman ay 3 points pa. Wala, matatakutin kayo sa math. Oh, ito. Math. Math. Oh, 327 plus 121. Tagal, oh. Oh, Team SG1. 206 is correct. Ayun, ang bilis ah. 3 points. 3 points SG1, 3 points. Voxdei, 3 points. Oh. Ah, 4 na, 4, 4 pala. Okay. Math. 899 minus 629. 899. Oh, Team Voxdei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5.
280 final.
Final, 200 is wrong. Okay. O, meron kayong steal. Tapusin ko lang tanong. 899 minus 629. 10, 9, 8, 7, 200.
270 final. 70 final.
270 is correct. Yon. Ayun oh. All, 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 all. Ha? All, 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 all.
1 1 1.
Ha? Anong 1 to 1? Oh, 4 kayo, di ba? Oh, 4, all 4 kayo. Oh, 1 point na lang. Sino pa isa makasagot sa inyo ng tama, panalo na. Okay? Oh, palit. Sinong naglaro kanina? Ikaw? Ikaw na. Hindi, palit kayo, palit. Palit kayo. Hindi, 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 hindi. Palit. Palit, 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 palit. Yan, palit, palit. <laughs> Okay, oh, nagpalit na kayo? Ah, nagpalit na kayo? Oh, palit, palit. Ayan yun na. Oh, message mo muna sa kanila.
Galingan nila.
Galing. Oh, galing ay kayo, ano message nyo? Wala, wala. For final points na hinanap nyo. Math, Math, Math. Oh. Plus 463. Team SG1, 10, 9, 8, 7, 6, 800, 850 is wrong.
15, 815 final.
Oh, meron kayong steal, steal. Voxdei, Team Voxdei, 412 plus 463. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 875 is correct. Yon. Kaso lang tinuruan mo eh. Oo, tinuruan mo, tinuruan mo. Tinuruan mo. Oh, next, next. Palit, palit, palit. Palit, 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 palit. Oh, palit, oh, palit. Okay. Oh, basta sa simula kung ano yung rules natin. Oh, dito, ikaw na. Oh. Oh. Tama yun kasi bawal kayong mag-coaching kanina. Ay, hindi, kanina kasi hindi niyo inano, hindi niyo inapila yung kanina. Kaya inano natin 'yan. Oh, sige. Oh, next, next tayo, next. Still lang tayo kasi yun ang marirecord doon na rules. Bawal kayong magturuan dalawa. Oh, parang masaya kayo ah. Oh, message niyo ulit sa kanila.
Wala, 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 wala.
Wala, wala. Oh, kayo, ikaw, ikaw. Wala din, wala din. 853 plus 697. Oh, wala pang pumipindot ah. Team SG1, 10, 9, 8, 7, 6.
Final. 1,950.
Final. 1,150.
Mali kayo. Wrong. Kasi nag-final ka na kanina sa 1,500. Oh, still ng Team Voxdei. 853 plus 697. 10, 9, 8, 7, 6,
15700. Ay, 1570. Ay, 1570 final.
5, 4, 1570 is wrong. 1550 is the correct answer. Oh, okay? Next, next. Ang ingay nyo eh, ang ingay nyo eh. Ang ingay nyo, ang ingay nyo. Oh, kung ano yung sinabi nyong final, yun na yun. Okay, nag-iinit yung cellphone ko sa inyo eh. Tagal nyo eh, oh, 16 minutes.
Kasi pwede yung kanina, yung 7.
Oh, ito na. Math.
Tanong.
701 plus 586. 701, oh, Team SG1.
1,000, 1,100, 1,201.
10, 9, 8, 7, 1,201 is wrong.
Final. 1,100, 1,201.
Wrong. Oh, meron kang steal. 700, Team Voxdei, 701 plus 586. 10, 9. 1281 is wrong. 1287 is the correct answer. Kaya nyo ha. Ah, aray ko. Ang tagal nyo. Aray ko. Oh. Oh, ayan. Oh.
Oh, hati na lang kami.
Oh, ha? Hati na lang? Ay, ano? Oh, ano? Hati na lang? 200, 200 yan. Hati nyo?
Isang daan sa kanila, isang daan sa amin.
Oh, ano? Payag kayo? Hati na lang. Nagkasundo. Ayaw niya ilaban yung 1 points? Ayaw, kayo. Kayo dalawa, ayaw niya ilaban yung 1 points? Hindi, ano sagot mo? Ha? Ilalaban nyo? Oh, kayo.
Laban.
May 100 na kayo pag naipagkasundo kayo, ano, laban? Laban? Oh, sigurado kayo ha. Oh, binigay na sa inyo yung pagkakataon. Oh, sino lalaro? Sino lalaro? Oh, lapit, lapit. Kala nyo ha. Kamay sa dibdib. Pumayag na nga siya, hati kayo eh. Ayaw nyo. Oh, para sa final, ano, final answer. Payag kayo, hati na lang kayo.
Go.
Oh, payag kayo.
Laban, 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 laban.
Laban, laban, malakas. Ikaw, ang lakas ng loob mo, ayaw mo naman lumaro. Di ba? Puro, wala ka naman. Halika dito, ikaw lumaban. Oh, wala, oh, wala. Oh, ito na. Kaya pinagkasunduan niyo yan, ha. Wala ako, labas ako dyan. Matt! Ano? Tutulungan, ha. 392 plus 399. 3, 10, 8, 10, 9. Ha?
791 final.
791 is correct. Ayun, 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 ayun. Oh. Ay. Sports, sports. Sports tayo. Ay, kamayan nyo, kamayan nyo. Yan, laro lang. Laro lang yan, laro lang. Oh, dahil dyan, meron kayo. Oh, meron kayo 200.